Kaya po ang taong bayan pagod na. Papanagutin at ipapanawagan ng sambayanang Pilipino sa darating na People's Congress in the days to come ang paghahatol at paghuhukom sa huling banda at huling uh, daloy ng kasaysayan, taong bayan po ang hahatol sa kanila.
Muli yung nagsagawa ng rally ang iba't ibang grupo laban sa katiwalian. Sa EDSA sila nagtungo para manawagan na parusahan ang mga mapatutunayang dawit sa korupsyon sa flood control projects.
Bitbit ang mga panawagan at apelang panagutin ang mga sangkot sa korupsyon sa maanomalyang flood control projects, muling nagkilos protesta ang iba't ibang militanteng grupo sa EDSA ngayong araw. Nagmarcha din ang mga rallyista mula sa EDSA Shrine hanggang sa EDSA Monument sa Ortigas, kung saan nagkaroon ng programa ang mga nagkilos protesta. Samantala, naghahanda na din ang mga rallyista para sa malakihang rally na ikinakasa ng mga grupo na nakatakda sa September twenty-one.
Mga kababayan, ako po, alam na alam ko, ah, kasi kumpare kong buo si Martin, kumpare kong buo si Zaldy Co. Alam ko silang dalawa. Hindi pwede i-deny ni Martin na wala siyang kinalaman kay Zaldy Co. Hindi ko lang sasabihin ngayon at a proper forum, sasabihin ko lahat ang naririnig ko sa mga usapan nila. I'm a personal witness na hindi pwedeng i-deny ni Martin na si Zaldy Co tao-tao lamang niya. Walang gagawin si Zaldy Co kung walang pahintulot kay Martin Romualdez. And I will say that with evidence in due time. Ah, mayroon po akong mga nilapit na mga congressmen na humingi at sasabihin ko po yon uh, later on. Uh, so, yun lang po. Pero na, nasaktan po ang damdamin ko nung nangyari sa Senado. Kasi may mga traidor. Ah, itong dalawang Villar, napaka-traidor nito. Ah, alam mo, laking tiwala ko dyan kay Manny Villar at kay Cynthia Villar. Noong una pa lamang, mga kababayan, noong nineteen ninety-eight, nung tumakbo si Villar, walang-wala yan. Uh, bankrupt na yung kumpanya niya. Pero tinulungan namin maging speaker, nagbigay siya ng one hundred million kay Erap as contribution. Dapat si Bibit Duavit ang uh, maging uh, ano noon, maging uh, uh, chairman ng Committee on Appropriation. Uh, pero uh, hindi, si Bibit Duavit sana ang gusto ni Erap na speaker dahil magkaibigan sila. Pero nakapag-contribute si Villar at doon nabuhayan ang kanyang negosyo. Pero dito, tinulungan ito si Camille Villar ni Sara Duterte. Pero ano ang uh, kapalit? Ah, dahil sa kanilang kabulastugan ng kanilang mga negosyo, yung price ano ba yan? Yung water, yung uh, inimbestiga sila ngayon ng S E C at ang uh, uh, Stock Exchange. Kaya bumigay, iniwanan ang grupo ng uh, unity nila doon sa Senate, pinamunuhan ni Senate President Escudero at tinangtang, tinanggal si Marcoleta. At ang ilalagay daw, yung pinapatanggal namin dahil sa kabulastugan, pag mamimili umano ng mga testigo para patestify sa mga hearing, yung si Hontiveros. So kung hindi man yan, ah, kung si Ping Lacson, ah, ah, wala tayong problema. Ah, pero kung ah, ibang, ah, ibang klaseng tao ang ilalagay dyan, walang kredibilidad, lalong mababaon ang ating bansa. Mga kaibigan, ito lang masasabi ko. Sila lahat ah, ay nagsasabi na, oh, si Marcos ang may pasimuno nitong pag-discover nitong uh, ano daw, uh, uh, flood control uh, mess, flood control corruption. Mga kababayan, huwag po tayong maniwala. Si Marcos ang mastermind sa lahat, mga kababayan. Since twenty twenty-three, ah, kung hindi siya bobo at hindi siya stupido, ah, paano nakalusot ah, yung ah, flood control projects, flood control funds in twenty twenty-three? Sinasabi na ni Tiangco, two point five billion lamang or iilan lang ang bilyon. Pero umakyat. Hindi ba napapansin ni Marcos yan, pare? twenty twenty-four, pinalusot na naman niya. Tapos bigla siyang nagsasabi sa publiko, five thousand five hundred flood uh, control projects, palakpakan lahat. Tapos after one week, ang Diyos pinakita sa kanya, Marcos, nagsinungaling ka, walang flood control projects. So, he signed all these General Appropriations Act, knowing that there were billions appropriated in funds. And yet, pinalusot niya. In twenty twenty-five, ni-raise na yung mga blanco doon sa uh, BICAM. And yet, pinirmahan pa rin niya. So, may pera kaya na malustay? Kung hindi, sa kabobohan ni Marcos, na pirmahan niya yung General Appropriations Act. Ito pa lang ang sasabihin ko ngayon, but marami pa. Kaya nga po, nananawagan kami. Hindi lang ito ang rally na sinasalihan na namin. This is the time now that we will legally uh, ask every citizen na mag-isa, magkaisa po tayo. I-denounce natin itong kabulastugan ng lahat na nangyayari sa ating bansa. Ayan, nagpumunta na naman sa Cambodia. Anong gagawin niya doon?
Ha? Magliliwaliw lang. Ha? Mamumuno daw siya sa grupo ng ASEAN. Ano naman kakayahan niya? Eh sabi ni Inday Sara, ten A M pa lang, umiinom na ng whiskey. Ano naman ipaglalaki natin sa isang presidente na ganyan? So yan po, mga kababayan, magkaisa po tayo lahat at atin ipakita sa buong bansa na tayo ay hindi na pwede, naunahan na tayo po ng Indonesia.
And the question is this, what will it take? No? That's the question. Eh. What does it take for the people to reclaim their lost power over governance, over bad governance? Ang problema po natin, bibilisan ko lang, marami pong magsasalita. Ang problema po natin ay baha. No? At hindi lang po ito yung baha na flood control, tubig. Ang problema po natin, binabaha po tayo ng mga issue. Yung mga issue po are designed para sunod-sunurin tayo. At kapag tayo po ay completely inundated ng mga issue, hindi na po natin masolusyonan. Isa pong mabilis na halimbawa, bago ako magpasa ng mikropono, when we are making gains, akala natin ang Blue Ribbon Committee ni Senator Marcoleta ay making gains, siya ay papalitan. Tama po ba? So, it is this, the nature of this uh, uh, quick na pagsampa uh, ng mga issue sa atin na hindi tayo nakakahanap ng solusyon. Therefore, what is the People's Congress? Ang P D P po is acting in a very inclusive capacity. Hindi po ito parte lang namin, kundi ito po ay panawagan upang pagsama-samahin na po natin sa wakas ang ating boses to specifically address kung ano po ba talaga gagawin natin dito sa mga revelation. Puro po tayo revelation, no? Puro revelation sa Congress, puro ganito, puro ganyan. Dati po, akala natin matutumbok na natin yung problema sa eleksyon. Akala natin matutumbok na. Eh, may bagong issue. We are inundated. Binabaha tayo ng issue at sadya po na pag malapit na, meron na namang bagong bagyo. So what do we do? That is the question that we are actually propounding to you, our countrymen. Ano po ba ang gagawin natin? It's not a challenge. It is a real question. Ano po ba ang gusto niyong gawin? Because the P D P is willing to facilitate. Hindi head. We're willing to facilitate whatever peaceful mass action that the Congress, the People's Congress will decide.
Rinding-rindi na po ang sambayanang Pilipino. Ang mga mamamayan ay naggagalit at naghahanap ng pamamaraan kung papaano po sila magkaroon ng oportunidad na sila'y makapanindigan at makapagpapahayag. Malinaw po ang problema ng punot dulo, ang punong kriminal na inaakusa po ng sambayanang Pilipino ay si Marcos at si Romualdez. Ano pa man po ang investigasyon na gagawin sa Senate Blue Ribbon Committee, makailang ulit na magpapalit ng chairperson sa Senate Blue Ribbon Committee at pati na ang cover-up sarsuela doon po sa, thank you Attorney Jimmy Bondoc, doon po sa House of Representatives na pinamumunuan ng ex-komunista na si Terry Ridon na nai-involve sa maraming kaso ng korupsyon at sinipa din ng Communist Party of the Philippines at ni Pangulong Duterte. Wala pong patutunguhan ito kung hindi matutumbok ang tamang punot dulo ng pinakakriminal na tinatawag nating monumental restoration of plunder and corruption. At walang iba kundi si Marcos at si Romualdez. Icing in the cake lang po kung ang pag-uusapan ng flood control projects kung ikukumpara sa pattern of systematic restoration of plunder. Number one, wala na pong balita ang Maharlika, Maharlika Diskarte Fund. five hundred billion pesos, fifty billion galing sa Land Bank, one twenty-five billion or seventy-five billion galing sa Development Bank of the Philippines, and no less than the International Monetary Fund. And ang nagsasabi na ibalik yan sapagkat yan ay para sa suporta ng mga maliliit na sektor ng lipunang Pilipino. Hindi na ibabalik. Wala pong balita ngayon at parang kinalimutan natin na ang author ay si Recto at si Marcos upang kulimbatin ang PhilHealth. Ang sinasabi nila sixty billion lang nakuha, pero ngayon even the Secretary of Health does not know saan napunta ang eighty-nine point five billion sa PhilHealth. Yan ay lantarang pagnanakaw na ipinatupad nila Marcos at nila Recto at ng kanyang gabinete. Bakit natin hindi yan bubuksan? Hindi lamang ang flood control project. Ang pangatlo, hindi nila inaamin, pero ito ay public knowledge, twenty-five kilograms of gold reserve. twenty-five thousand kilograms of gold reserve amounting to one hundred twenty-nine billion pesos. No report, no transparent update about this. So malinaw po na ang monumental restoration of plunder and corruption, ang arkitekto at punot dulo sa kriminal na pananagutan ay si Marcos at si Romualdez. He cannot feign innocence. At ang malungkot nito, nadadala sa P R gimmick ni Marcos. Paiyak-iyak, pailing-iling, paikot-ikot, paimbestiga-imbestiga, at pag ano, <laughs> hindi ko kaya yung gumano ng <laughs> ay, <laughs> Sabi ni Attorney Topacio, these are all gimmick. And even ang kudeta sa Senado kahapon with Sandro Marcos in the vicinity of the Senate is an indicator na gusto ni Marcos at nila Romualdez i-recapture, gawin nilang tamed and controlled ang Senado, not just because about the cover-up and the exoneration of Marcos, but strategically in long term, nakikita ng taong bayan ang kanilang direksyon ay tanggalin si Sara Duterte kung hindi ngayong taon, next year, by virtue of another impeachment proceedings na gusto nilang gawin. With the Senate right now, at the hands of Tito Sotto and the rest, kulang na lang sila ng isa para magkaroon ng sixteen number of conviction against Sara Duterte. Everything can happen right now. At isisisi nila ito sa mga Duterte ang lahat. Kaya po ang taong bayan pagod na sa ganitong uri ng diskarte. Papanagutin at ipapanawagan ng sambayanang Pilipino sa darating na People's Congress in the days to come ang paghahatol at paghuhukom sa huling banda at huling uh, daloy ng kasaysayan, taong bayan po ang hahatol sa kanila. I will I will pass now on to uh, Secretary Greco Belgica.
Well said, well said, well said. Yes, please. To Greco, please.
Yeah, magandang umaga po, Chairman uh, Greco Belgica po ng uh, Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan and former Chairman of the Presidential Anti-Corruption Commission. Una, oo nga, sabi ko kahapon, si uh, Senator Marcoleta parang P A C C, masyadong, masyadong ginalingan, idinamay pati din ng Congress, ayun, una ding inabolish. But anyway, um, I am here because I love my country and I love the future. I want a better future for my children. Um, hindi na rin sa galit. You know, kung tayo magkasama-sama, hindi na yun sa galit. Yun na lang sa pag-ibig sa ating bayan. Wala ho tayong patutunguhan ng ganito eh. Um, ang politiko, ang politiko are unrestrained. Ang nag-iimbestiga ang dapat imbestigahan. Yung mga narinig natin kahapon kay Discaya, alam na naman natin lahat yun eh. Wala lang magsalita. Natatakot magsalita. Alam na natin na kumukumisyon ang mga congressman, kahit hindi lahat. Alam na natin na kumukumisyon ang D P W H at ang mga implementing agencies. Alam na natin ang mga kontraktor kumikita. Alam natin lahat yun. Narinig lang natin. We were just waiting to see on T V in the Senate the entire complete triangle of the corruption and syndicated activity in government. Finally, si Discaya nagsalita kahapon. She can lie, yes. She can also tell the truth. Pero ang gusto nating malaman at this point, ano ba talaga ang totoo? Diba?
Sino ang maghahanap ng katotohanan? Dahil kahapon nandun si Toby Tiangco, congressman, insider, corroborating his evidences and his statement, statements with the statements of Discaya. Andun din ang D P W H, uma-agree sa lahat ng sinasabi nila na mayroong mga anomalya. Ano pa? All we need to do right now, kaya po, sa akin, saan tayo pupunta? Now, to give chance to the congressmen and to the officials who were mentioned, I think delicadeza for them to at least take a leave of absence and give a report or give out to the media a ten-year S A L N. Yung sampung taon S A L N nila, give it to the media para ma-examine natin and then sign a waiver of their bank accounts para mapatunayan lang natin na hindi talaga sila nagpayaman sa kanilang pwesto. And then legally ask the ombudsman to do an impartial probe on them. And then, sali tayo sa People's Congress. Lahat ng Pilipino. Sali tayo, pag-usapan natin, pag nakita na nito, pag nakita na po natin kung ano talaga nangyari, papayag ba tayo na araw-araw na lang tayong sampalin ng mga opisyal na nagnanakaw ng ating, ng pera ng bayan at kinabukasan ng ating bansa? Sinasampal tayo araw-araw na nananatili sila dyan at nagtatago. Can, can you imagine what they did today? After the revelation of Discaya, they now form their own investigating, uh, committee, yung Infracom. Eh sila ang dapat, sila ang nasasakdal. Pero saan mo sila isasampa? Ibig ko sabihin po, <clears throat> these are powers that we really have to work on, um, reducing from government, that this will not stop. This will, patay na tayo, ganito pa rin to pag hindi nagbabago. Mga anak natin will inherit the same thing. That's why I am here today to add my voice to the many voices of the people protesting.
Thank you, Greco.